Tila maraming mga pagbabagong makikita sa papalapit na P V L Conference next year na magaganap nga sa February seventeen, twenty twenty-four. Kabang-abang nga ang mga bagong players na makikita natin sa ibang teams. Kaya naman hindi na makapagpigil ang mga insider ng volleyball na mag-spill ng tea tungkol sa mga players na magkakaroon ng bagong tahanan na team. Kaya naman narito ang ilan sa mga blind item. May magbabalik. I say magbabalik. As in, balik siya sa team niya after niya mag-try ng new system at new environment. Sinayang ba naman siya ng team na napuntahan niya? Sinayang nila ang bagyong naging low pressure area na lang. Sino kaya ito? Malakas naman ang paniniwala ng fans na si Myla Pablo ito at babalik siya sa kanyang dating team na Petro Gazz Angels. Matatandaan din na sa mga pauling games ng F two ay hindi na siya nagamit ng husto. Ang sunod naman ay pasweet lang sa gilid na lilipat na ng bahay. May power naman siya at kayang mag-contribute sa team na lilipatan niya. Need na need siya ng team na ito. Abangan nyo yan. Ang clue, kung tanda nyo pa na-recruit siya before ng isang bonggang coach noong college. Kaya lang tumanggi siya dahil gagawin daw siyang setter. Ang tinutukoy dito ay si Mean Mendrez at coach na gagawin siyang setter sana ay si Coach Ramil De Jesus. Ang lilipatan umanong team niya ay ang Choco Mucho Flying Titans. Isang player naman ang mangangapitbahay na next year. Iiwanan na niya ang team kung saan siya nagsimula. Magiging excited ang lahat sa magiging improvement niya. Madaming magga-guide sa kanya doon at need na need siya sa team na pupuntahan niya. Ang conclusion ng ibang fans ay si Bea De Leon ito. Sino naman itong hindi na nag-renew ng kontrata niya kahit na bet pa siya ng team niya ngayon? Ang sistema ay last option lamang siya. Tila alam ng player na ito ang kakayahan niya ay malakas itong pumalo. May nagsasabing si Erica Raagas daw ito dahil hindi naman siya first six at madalas talaga ay substitute lang siya. Ang sunod naman ay abangan nyo ang pagsasama-sama ng Champion Towers. Great addition sila sa team na ito. As in, laban na laban. Champion kung champion. Let's see kung madadala nila sa championship ang team na ito. Ang tinutukoy rito ay sina Majoy Baron at Kim Kianna kung saan ay galing silang F two at nag-sign na sila para samahan muli ang dati nilang teammate na si Mika Reyes sa P L D T.
Sunod naman ay after magstay ng player na ito ng isang dekada ay tatalon na sa ibang bahay. May power at floor defense siya na ibang level. Ang tinutukoy raw dito ay si Jheck Dionela ng Cignal dahil ten years na ito sa team. Narito pa ang blind item. Marami ang matutuwa, madami ang magugulat at may malulungkot din sa biglaang lipatan ng mga players. Nakakalungkot pero masaya pa rin dahil magsasama ang mga history maker. Ilan sa tinutukoy rin ay ang paglipat ni Aiza Maizo sa P L D T upang makasama si Dimaculangan at Mika Reyes bilang sila ang magkakasamang nakamit noong championship. Samantalang conclusion din ng iba ay ang paglipat ni Denden Lazaro sa team na kung saan naroon ang nakasama niya sa unang championship title na nakamit ng Ateneo Lady Eagles. Ang huli naman ay isang player na magdadagdag ng swag sa team na lilipatan. Bet na bet siya ng coach kahit dati pa. Sabi lang ng player na ito ay Coach Kalma. Kaya pala pinakalma. Ang tinutukoy rito ay si Mars Alba na dati nang napabalitang niligawan ng Choco Mucho.